Guys, ayan. For today's video guys, ayan, kakain tayo ng ano, breakfast time kasi. Ito guys, yung sinigang ni Christine P H kagabi, hindi naubos yun. Kinain ko ngayon kasi mama, mamaya marami akong trabaho. So, kailangan ko kumain guys. Masakit yung dito ko. Kasi, kasi ma maasim. Pero okay lang. Kain tayo guys. Yan, tahimik tayo ngayon kasi wala si Christine. Ayan, shout out na kina Christine. Ayan, shout out kay Ate Elisa. Salamat sa ano, sa malaking tulong kay ano, kay sa channel ko. Ayan, maraming salamat Ate Elisa. Ayan, shout out sa iyo. Miss you Ate Elisa. Ayan, di ba? Chicken. Manok-manok sa taron kay. Tapos hindi ko pa alam guys kung saan kami pupunta ngayon kasi Friday, di ba? So kailangan kong mag-ready ng mga susuotin, lalo jacket kasi sobrang lamig dito. Ayan, pasensya na kayo kasi ang laki ko ng lagayan. Gusto ko lang talaga kumain kasi minsan lang ako kakain ng kanin. Nasarapan kasi ako sa ano eh, sa sabaw ni Christine P H. Dito guys, pag magluto, patago-tago kasi pag hindi ka tatago-tago ay wala. Pagalitan ka. Hindi ko kinain yung kanin ko ano, manok. Kasi manok din to eh. Ito manok, ito manok. <laughs> Kaya dito ako nag, ano, dito ako kumain kasi may sabaw. Gusto ko sabaw para diretso lunok.
Di ba sarap ng kain pag ano, pag may sabaw. Daming lemon kasi siguro to. Naknak din, maraming lemon nilagay mo kasi ano, sobrang asim. Masakit yung bunganga, bunganga ko nak. Sa sobrang asim. Pero tinitiis ko lang kasi ano, tinitiis ko lang ng nak Christine kasi ano, sarap kasi anuhin yung sabaw. Kahit masakit yung bunganga ko. Sa hapdi ba? Mahapdi yung bunga, yung dito ko. Tatawag na naman yung mamaya. Tapos na kumain. Pag tapos na kumain, tatawag na yun. Buti kung matapos din ako kakain. Hindi ko alam. Ayan, shout out sa lahat ng mga subscriber ko. Minsan-minsan na tayo mag-ano. Ngayon mag-a-active na naman tayo nag ano. Kasi ang cellphone ko kasi guys, nasisira na. Wala pa tayong pambili cellphone. Kaya test-test lang muna. Pak, pak. Mamaya mag-ano na naman namin ng tinapay. Magluto.
يحيى قلت له شاهي وكاوي بلال برا الحين.
Okay. Kalas niya. Shahi oh.
الحين إيه؟ الحين يجي يحيى.
Alhin.
إيه.
Anak cool.
Ayan guys, iniwan ako ng amo ko. So, kakain ako pagkatapos magluto ako tinapay, tapos maglinis ako. Linisan ko yung pinagkainan nila. Tapos wala na, relax na ang bata. Pero hindi pa pala. Kasi marami yung tinapay na lulutuin ko. Pero at least, wala akong amo. Okay lang yan. So, wala akong amo. Ayan, anuhin natin sabaw kasi masarap ang sabaw. Kahit maasim. Masakit yung bunganga. Masarap pa rin. Yung ngipin natin, baka maanuhan. Hirap mag-abroad guys. Kahit may sakit ka, kahit pagod ka, wala. Bawal ka magpahinga pag oras na may trabaho pa. Umalis na. Luya.
Ito mamaya na to guys. Kasi ma, ano tayo. Magsimula natin magluto ng ano. Tapos maghugas. Ngayon wala akong pahinga ngayon. Mula umaga hanggang ngayon, wala pa akong pahinga guys. Puro trabaho. Trabaho, trabaho, trabaho. Tapos mamaya, mga three P M, uuwi yun sila galing sa deserto. So, punta na naman kami sa Istiraha guys. Ayun, wala na naman pahinga. Hindi mo, hindi pwede, hindi mo magawang magpahinga pag, pag Friday. Pag Friday guys, walang pahinga guys. Pag Friday. Pahinga kagabi na. Or madaling araw. Yun. Yun ang pahinga mo. Sobrang asin talaga. Pero masarap siya. Kahit masakit yung masakit yung ano ko. Bunganga.
Yun, umalis na sila guys. Ayan. Tapos na ako kumain guys. Natapos ko na yung kanin ko. Pero yung ulam ko hindi pa. So, at ngayon, magbabay na ako guys. Kasi magtrabaho na naman ako ulit. Marami pa akong trabaho. Para medyo, kahit mga ilang minuto, gusto kong mag- mag-relax muna ng ilang minuto. Kasi hindi pa sila dumating. So, relax muna. Pero ngayon, hindi pa ako makapag-relax. So, bye-bye guys. Thank you for watching. Ayan, bye. Bye-bye all. Thank you, thank you sa lahat.